Um, I'm not a political blogger, vlogger or political content creator. Uh, I'm a teacher and public uh, servant. Uh, I'm in a public service. So, isa ko sa guro, isa kong guro. At I would like to defend our secretary, DepEd Secretary Inday Sara Duterte. So, hindi ito tungkol sa politika. So, depensahan ko lang yung aming secretary dahil yun ang aming uh, leader or aming head. So, sa mga issue or yung mga nagrarally dyan na para sa rally resign. So, gusto ko lang itanim sa inyong isipan yung nag-organize, nag-organisa o nag-organize sa uh, Sara Resign. Isipin niyo si Madam Sara or si Secretary Duterte ay number one na government official, the most trusted na government official. Ito lang. Bilang isang secretary, two years na yata siya. Ito ang mga iilan na sa nagawa niya dito bilang isang secretary. Una, tiningnan niya ang mga guro kung ano yung mga burdens tulad ng bagong pasukan o before magpasukan, kailangan i-prepare ang ating paaralan, ang ating classroom na maglalagay tayo ng dekorasyon. Pero siguro na kita niya kung ano yung burden, kung ano yung bigat na gagawin sa isang guro. So kaya ang ginawa niya ay pinatanggal yung mga decoration o dekorasyon na ipalagay doon o sa ating sa mga classroom, sa mga teachers. So pinatanggal niya, wala na, malinis na ang paaralan, malinis na ang kuan, ang silid-aralan at hindi na gagastos na nagagastos ang isang guro. Yun talaga ang isang problema eh. Yung gumagastos yung isang guro para pagagandahin yung ang silid-aralan. Okay naman pagandahin, pero yung, yung, yung iba kasi uh, nasobrahan na talaga sa paggagastos sa mga dekorasyon. Uh, yun lang, pin, yung gusto lang niya ay pinturahan ng yung silid-aralan, walang dekorasyon para hindi magulo ang magulo ang isang classroom. So, so dahil diyan, nakatipid ang isang guro dahil uh, sa past ng mga sekretary, siya lang talaga ang gumawa o nakagawa nito na pinatanggal yung mga dekorasyon para hindi na makagagastos o gumagastos yung mga guro.
Para hindi na, imbis yung maigastos doon sa silid-aralan, igastos na lang o ibili na lang, for example, ibili na lang ng bigas at ulam, uh, papaaral sa mga anak, sa pamilya ng isang guro. Isa yung big, uh, isang big check. So isipin niyo, magrally kayo ng resign, resign, resign. Ano, anong, anong iniisip niyo? Ano yung kuha ninyo? Ano yung na, o yung nakain ninyo na ginaganyan ninyo ang sekretary namin? Uh, I defend the uh, secretary dahil hindi ko, hindi ko nakita na mayroong teacher na dumidepensa dito. Uh, dekorasyon. Iyon, maliwalas ang paaralan. Tapos wala na, wala na, hindi na tayo, hindi na kami maggastos at saka mapagod. Nag-overtime kasi noon mag-overtime kami bago yung pasukan, uh, before yung klase. Um, mag-prepare kami ng classroom kasi mayroong evaluation yun kinabukasan na may na maglilibot yung yung school head, yung principal, at saka tingnan evaluation kung ano yung rating mo sa iyong paaralan. Kapag naka, ano yun, nakakapagod talaga yun kasi overtime pa, tapos pera mo, gastos ka ng pera, yun. Next is yung, yung ginawa niya pagtanggal ng mga ancillaries, ancillaries na hindi connected sa pagtuturo. To, tulad lang yung ano ba yun sa health, health, uh, health ed ba yun? Ancillaries, at saka ano pa, yung, yung hindi talaga konektado sa, uh, sa pagtuturo ay tatanggalan niya, niya yung mga ganyan kasi nakapagod, kasi gusto niya ma-focus lang ang mga guro sa pagtuturo. Uh, talagang big check yon kasi isa yun sa mga nireklamo sa mga teachers kung bakit talagang maraming ginagawa ang mga teachers ng mga reports. So workload, yung workload na lang ay six hours na lang with student, with pupils. So anim na oras na lang magtatrabaho na attached with the uh, pupils, with the students. So yung two hours ay gagawin niya sa mga iba't ibang gawain tulad ng home visitation sa mga bata na laging naglumiliban sa klase. Uh, yun ang ginagawa. So ano pa? So dumipensa siya sa mga teacher na parang ipinapost agad, yung pinatulpo agad, hindi, hindi siya nagpapadala sa mga issue ng ganyan. At tulad ng isang guro na uh, nagti-TikTok ayun, ayun, nagla-live sa TikTok ata na parang nag pinagalitan niya mga pinagalitan niya mga mga estudyante. So hindi niya ito pinasuspenso, uh, pinayuhan lang na uh, ano, yung pakalmahin lang kung mainit ang ulo, lumabas, at saka bumalik sa bumalik sa silid-aralan at magturo na naman. So hindi tayo tulad ng iba dyan na tulad ng mga past ng mga sekretary na agad-agad suspenso agad. So ano pa, so yung she's, she's also working on salary increase. I know that kasi alam ko na grabe yung pagmahal niya sa mga teachers. Doon pa lang sa mayor pa, mayor pa siya sa Davao. Uh, alam ko marami siyang mga binigay to, binibigay to, uh, tuwing Pasko sa mga, teach, mga teachers doon sa Davao City. So she's working, I know that she's working on salary increase proposal sa D B M or sa presidente na ma-increase ang mga teachers. Sana naman mag-increase talaga kasi medyo mahirap-hirap na talaga. At isipin niyo yung nagrarally dyan, uh, isipin niyo na siya ay most trusted. Yung DepEd ay number one most trusted government agency sa lahat-lahat. Hindi pa ito na naging number one ang DepEd mula noon sa panahon lang niya, sa pamalakad niya. At sasabihin ninyo na hindi siya hindi siya marunong magdala sa DepEd. Ako bilang isang guro, sasagutin ko kayo na gusto-gusto ko yung pamalakad. Meron, meron maliit na lapses talaga. Ganyan talaga ang tao. Pero hindi yun kalakihan. Bilang isang sekretary, napakaganda papatakbo niya sa DepEd. Yung mga, yung mga issue noon na pinapakasuhan niya, tapos pinapasuli niya yung pera na, na, na bingwit o nakuha sa DepEd. So yun, tapos marami pa, marami pa siyang proposal, marami pa siyang pagawa ng mga building, mga gusali na para sa mga mag-aral talaga na hindi, uh, na hindi na mahirapan sa silid-aralan kasi ang dami-dami kasi mga estudyante. Kaya, tapos yun, crowded na sa, sa silid-aralan, kaya, kaya ang nangyari, hindi na, hindi na masyadong naka-learn ng mga bata. So yun, tapos siya yung most trusted government official sa gabinete ng gobyerno ngayon. Isipin niyo yan, tapos kayo magrarally kayo dyan. Hindi, an-, ano yan, uh, demokrasya naman, pero nakakahiya naman ang gano'n ng most trusted. Merong isa nga dyan na isang advisor dyan na hindi daw manalo si, uh, si V P Sara sa anumang eleksyon, sa next election, sa national election daw, babalik lang daw sa pagka-mayor. Uh, hindi na tayo makialam dyan kasi politik, kasi Politics. So, depensa ko kaib. Magdidepensa ako dahil siya ay head, head o sekretary sa DepEd. As a teacher, parang wala akong nakita na mayroong guro na nagdepensa sa kanya. Tapos siya nagdepensa sa mga guro. Ako bilang isang guro, depensahan, depensahan ko siya bilang isang sekretary sa DepEd. Yung binanggit ko kanina ay ilan lamang yun sa mga nagawa ni Inday Sara Duterte kasi alam, alam, alam na alam ko yung iba pa. At siya lang ang sekretary na pupunta sa mga liblib na lugar, pupunta sa mga lugar tulad dito sa Cebu, tulad sa Pasil, tulad sa mga lugar na ganyan. Pupunta siya, nagbigay, nagpadagdadala siya ng mga laptops ata at sa mga mga bag, mga gagamitan para sa mga bata. At meron din ako nabalitaan na hindi ito na pinabroadcast ito sa main, main, mainstream media. Magbibigay siya mga, mga bigas, mga tulong doon sa mga nabiktima sa El Nino. Grabe kasi ang El Nino ngayon. Kaya yun, napakaganda yung kanyang pamalakad. Tapos mahiya naman kayo, magpa-resign kayo. Eh, wala naman kayong kuan, wala naman kayong proof dyan. Dami-dami sinasabi, tapos wala kayong proof. Yun lang sa teacher.